Yung mga matik, magandang magandang araw mga matik. Nandito tayo sa puno ng kaimito mga matik. Alam niyo ba mga matik, noon mga matik wala pa mga gadget. Ang nilalaro namin mga matik itong dahon ng kaimito mga matik, lalo na yung talbos. Yung mga matik talbos. Ngayon pipitas kami ng ganito mga matik. Wala kasing talbos mga matik. Pagka pumipitas kami nito, yung dakta yung mga matik ilalagay namin sa tenga. Parang ito yung pinakahikaw namin dati nung araw dekada mga matik. Yan, simpleng laruan lang namin mga kamatik, masayang masaya na kami mga kamatik. Paramihan pa kami ng hikaw niyan sa tenga. Yan, dakta na yan mga kamatik. Yan yung kinakabit namin sa tenga namin bilang hikaw. Paramihan pa kami noon mga kamatik. Doon lang mga kamatik, simpleng laro lang namin noon. Masayang masaya na kami ngayon mga noon mga kamatik. Pero ngayon, bihira na naglalaro ng ganito mga kamatik dahil bagong moderno na ngayon, puro cellphone mga kamatik ang naghuhumaling yung mga bata. Noon naman mga kamatik, malalakas ang mga pangangatawan namin noon. Bata pa kami kasi laro namin ganyan. Minsan luksong baka, luksong tinik, piko, syato, yung mga laruan namin mga kamatik, tubig-tubig, tagu-taguan. Yun, ang saya namin noon mga araw mga kamatik. Ngayon mga kamatik, bihira ka na makita na naglalaro na ganun laruan namin noon. Kasi sa panahon ngayon, iba na mga kamatik. Dahil sa ang panahon ngayon, puro gadget na. Ika nga lahat ng bagay nagbabago mga kamatik. Marami ng gadget.
Doon sila naghuhumaling. Kaya yung laro namin noon, na simple lang pero masaya. Kung babalik na panahon, mas gugustuhin ko pa yung noon mga kamatik dahil sa masaya, masaya noon mga kamatik na maglaro. Lalo na yung luksong baka mga kamatik, naka po. At luksong tinik. Yan ang mga nilalaro namin noon. Pagka naiisip mo yan mga kamatik, mga laruan na yon, laro namin noon, ay napapangiti ka lang mga kamatik dahil napakasaya noon. Kaysa sa panahon ngayon, mga bata ngayon, matitigas na ulo dahil sa mga gadget na yan, di nautusan. Kami, pagka naglaro kami, tinawag kami, kilos agad para hindi lang mapalo. Yan mga kamatik, pinakita ko lang noon nilalaro namin, mga dahon na kinakabit namin sa tenga, paramihan. Kumbaga, ito yung nagsisilbi sa amin hikaw noon mga kamatik. Pagka marami kang hikaw na dahon, yun ang pinakaastig sa amin noon mga kamatik. Kaya paramihan kami. Ito yung ginagawa naming hikaw mga kamatik. Iba talbos, pero iba dahon lang. Ayan. Yung mga kamatik, papakita ko sa iyo kung paano kinakabit mga kamatik itong laruan namin sa tenga dito. Kumbaga, uh, ito yung laruan namin bilang hikaw. Ang ganyan mga kamatik. Ganyan na laruan namin noon mga kamatik, paramihan kami ng hikaw. Mga ganyang bagay mga kamatik, masayang masaya na kami sa mga ganito. Paastigan mga kamatik kung sino yung pinakamaraming hikaw. Yan mga kamatik, uh, Pinakita ko lang yung laruan namin na noon na simple lang. Hanggang dito lang mga kamatik. Salamat.